Ladies and gentlemen, are you ready for the battle round?
Ang pagsugpo sa droga, hindi yan magic formula para solbahin ang lahat ng kabulukan sa gobyerno. Eh, andyan na naman tayo eh. Ginagamit na naman natin ang droga bilang pinagkakasya natin ang problema ng buong bayan na yan ang magiging problema. Yan ay tokhang mentality ni Duterte.
May sagot ho ba kayo doon?
Kinakailangan malinaw sa atin. Bakit ang mga security guard bago ma-hire sa trabaho kinakailangan sumailalim sa drug testing? Ang pagiging opisyal ng gobyerno, ikaw ay humihipo ng pera ng mamamayang Pilipino. Higit na mataas dapat ang standard natin sa mga naglilingkod sa gobyerno.
Attorney Espiritu?
Bakit hindi tayo magkaroon ng competency test, integrity test, honesty test, at mahigit sa lahat, pro-masa test? Yan ba yung bangayan ni Marcos at ni Duterte? Yan ba may kinalaman yan sa sahod na hindi nakabubuhay ngayon? Yan ba may kinalaman sa kontraktualisasyon na nagpapahirap sa ating mga manggagawa? Yan ba may kinalaman sa kahirapan? Yan ba may kinalaman sa presyo ng mga bilihin? At yan ang mga nararamdaman ng taong bayan sa ngayon, hindi yung bangayang Marcos at Duterte.
Ang usaping droga ay hindi bangayan ng dalawang nagbabanggaang pamilya sa politika. Ito ay tunay na nangyayari at nagaganap sa ating bansa. Kaya ako ay naninindigan na dapat sumailalim ang lahat ng opisyal ng pamahalaan at simulan natin sa tanggapan ng Pangulo.
Maraming salamat po kay Attorney Rodriguez and kay Attorney Espiritu.
Dapat lang kasuhan si dating Presidente Duterte at long overdue na ito. Libo-libo ang pinapatay ni Duterte pero wala pang napapanagot. Sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na, pati na rin siguro.
Senator De La Rosa?
Sagot ko dyan is conditional, no? Hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na nobody is above the law. Kapag mayroon siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po nating ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ni Ninja Cops. Kaya po, after 3 years na tapos na sa Pangulo, walang kaso.
So, mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator Bato ay dapat kasuhan.
Gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong. Ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong.
At Ang ginawa po natin na pagre-rescue, tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na kaso. So kung sino mang mga teachers, gagawin yon.
Ano pong rescue na pinagsasabi niya? Na yung mga parents ng mga bata mismo ay galit na galit sa kanya. Bakit ginamit niya ang mga kabataan para sa kanilang kapakanan? Walang rescue nangyari doon. In fact, konbiktado nga siya sa kaso eh. There was no rescue.